Baka pwede mo ako mapahiram kahit mga thirty thousand. Yo, what's up mga kapatrol? Ito na naman po tayo. Nangungulit na naman. <laughs> Ang gagawin natin ngayon ay magpa-prank tayo. Tawag dito sa gagawin natin ay utang prank. <laughs> Ina, ina, tawagan na natin, tawagan na natin. Tawagan na natin. Ayun na, ayun na. <laughs> Sana sagutin.
Yo.
Ay, Pres!
Sir Sek.
Sorry.
Ay.
Naistorbo ba kita?
Hindi naman, hindi naman.
O diba nabanggit ko sa'yo nakaraan, ano? Kumuha kasi ako ng sasakyan.
Hmm.
Eh, ngayon kasi, yung sa Meta kasi, di ba, nag-change tayo ng settings, di ba, sa payout, di ba?
Ah.
Eh, nadidelay yung sahod. Eh, ang problema, Pres, ilan din kasi ang ano, inaasahan ko talaga ngayon. Ang hulog ko kasi doon talaga, Pres, ano, thirty-five thousand. Eh, wala na kasi akong ibang malapitan. Eh, ikaw yung, ikaw yung naisip ko eh. Na, baka pwede mo ako mapahiram kahit mga thirty thousand.
Ah, sige, sige.
thirty thousand?
Oo, sige, sige.
Hindi nga, papahiramin mo ako?
Oo.
Nahiya, nahiya talaga ako, Pres eh. Pasensya ka na talaga.
Hindi, okay lang. Ngayon ba bukas?
Hindi, kung sakali, baka daanan ko lang na siguro. Saan ka ba sa ano? Pampanga or sa Makati ka ngayon?
Makati.
Ah, sa Makati ka ngayon.
Hmm.
Pasensya ka na talaga. Eh. Kakapalan ko na talaga yung mukha ko talaga. Kasi syempre, di ba, noong nakaraan, medyo mababa yung views natin, di ba? Eh, hindi ko, hindi ko lang alam talaga kung ano, kung aabot ng thirty thousand yung ano, yung sasahurin natin.
Oo, oo. Talaga eh. Okay.
Eh, pansin ko naman sa'yo, paldo ka nung nakaraan.
Grabe, hindi.
<laughs> Nung nagpunta kayo na kayo ng Mindanao.
Hindi naman.
Hindi, total, magkaibigan naman na tayo, di ba?
Ah. Ba, Sir Sek. Ah.
Okay lang ba na, ano? Hingin ko na lang, hingin ko na lang, pres, yung ano, yung thirty thousand daw, pwede bang ano? Bigay mo na lang sa akin yun, pres. Bawi na lang ako sa'yo susunod. <laughs> thirty thousand na hihiramin ko, baka pwedeng bigay mo na lang sa akin.
Ah, yung thirty na hinihingi mo, ah, bigay ko na lang sa'yo.
<laughs> Oo. Uh, kung okay lang naman. Ako okay lang, pero pag hindi, nahiya, nahiya tuloy ako. Pero kasi, ako, pag totoo naman kasi ako sa tropa, direkta kasi ako magsalita, kaya nahiya talaga ako eh.
Oo. Hindi, mas okay yan.
Ha?
Mas maganda nga ito to eh. Sige lang.
Bibigyan mo sa akin?
Oo.
Hindi nga totoo?
Oo.
Eh?
Okay lang, okay lang.
Pero paano ko makukuha, pres? Kung sakali, paano ko makukuha? Paano ko pwedeng makuha?
Kahit bukas.
Hindi ako makapaniwala, hindi ako makapaniwala. Bibigyan mo talaga sa akin?
Oo, kahit bukas. Bibili. <laughs> Ah.
Pres, eto ah, wag ka magagalit ah, wag ka magagalit ah.
Ano yan?
Hindi kasi, pres, totoo lang.
Ah.
Pasensya ka na, wag ka magagalit sa akin ah.
Ano yan?
Kasi sinusubukan lang kita eh. Actually, pinaprank lang kita, pres eh. <laughs> Naka-video tayo. <laughs>
Ah.
<laughs> Grabe! Pres!
Ang cellphone mo, ating gabi.
<laughs> Actually, Pres, kasi ganito. Ah, sabi ko kasi gano'n, meron tayong mga vlogger na tatawagan. Itong mga sikat na vlogger na to na pinapakita sa social media na kung paano sila kagalante, gaano sila kabait. Eh ngayon, eh naisip, naisip kong i-prank. Actually, isa ka sa mga pa-prank ko. <laughs> Marami kayo.
Humingi.
<laughs> Ha? Ha?
Minsan ka lang humiling.
Kaya nga eh. Isipin mo, ang dami kong mga tropa dito. Dikit ko pa, best friend ko pa. Ni sampu piso nga, pag nanghiram ako, sinisingil pa ako eh. <laughs> Pero ikaw thirty thousand, pre, isang hingi ko lang sa'yo. Grabe naman talaga. You know, Motor Honda, oh, napakatigas talaga. Pres, joke lang talaga yung pres, joke lang talaga. Pero, pres, dahil sinabi mo na, baka pwede ko nang totohanin. <laughs> Yeah. Pres, thank you, pres, ha. Thank you, pres, ha. Pero pagka, pres, huwag ka mag-alala kapag ka talaga nangailangan talaga ako, ikaw ang muna ko lalapitan. <laughs> Hindi ko wala. <laughs> Ano pala, tinutuko ko na. <laughs> Di ba, di ba, ito, sabi, susubukan pa tayo, susubukan pa tayo. Tatawagan pa tayo. Ta, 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 ta. Si Garly Rose naman subukan natin. Si Garly Rose naman T V. Sana gising pa to. Garly Rose T V naman, Garly Rose T V.
Uy, sir, magandang gabi sa'yo.
Ay. Hi, good evening, bro.
Napatawag ka?
Ay. Ah, uh, kumusta? Pasensya na, nabala ba kita? Hindi, kaya kasi ako napatawag sa'yo, bro. Hingi sana ako ng konting pabor. Eh, oh, pabor lang. Eh, baka sana, baka lang naman, baka lang naman kaya mo. Kumbaga, ako naman eh, hindi naman ako miss, oh.
Ano naman hindi na kakayanin kung meron eh.
Kaya, kaya. Hindi kasi bro, ano, di ba sa Meta, kapag ka nag-change tayo ng payout settings natin, nadidelay yung ano, yung dating ng uh, sahod natin.
Kaya eh. Paano nagka-problema?
So, oh, nag-change kasi ako eh. Nag-change ako ng settings eh. Eh ngayon kasi, nangyari,
Ano yun? Hindi siya na tayo na ten days delay.
oh, ten days, ten days delay. So, nangyari, hindi pa pumapasok sa akin. Eh, ang problema, due date ko na kasi bukas ng ano, ng sasakyan. Eh, ngayon, ang problema ngayon, wala akong kapera-pera <laughs> dito. Hindi nga, totoo, wala nga talaga ako ngayon eh.
Hindi, seryoso.
Oo nga, seryoso, seryoso, wala sa. Kaya napatawag ako sa'yo eh. Eh, nangyari kasi ngayon nga, na-delay nga, na-delay nga yung ano ko, yung uh, sahod. Eh, ang ano kasi, ang hulog ko kasi doon talaga, twenty-five thousand. Eh, ngayon, meron akong five thousand na natitira dito.
Malaki ah.
Eh, we, tumatawag ako sa ibang tropa, eh baka busy, hindi sumasagot, wala akong malapitan. Eh, ikaw yung ano, ikaw yung <laughs> sumagot. Eh, kaya mas, mas gusto ko kasi tawag talaga kasi pag chat baka hindi mo rin ako sagutin eh. <laughs> Hindi, baka lang meron ka lang kahit konti lang, kahit twenty thousand kung sakali.
Meron naman akong natitirang pa kasi kaya lang may emergency rin ako. Araw kasi si Missus nakabangga ng buhangin.
Ano nangyari?
Nabangga niya yun, warak yung ano, warak yung harapan ng Wigo namin.
Ay, naku, bro. Medyo magastos yun.
Eh, buti nga, ang good news doon, sabi ng ano, estimate pa lang at baka isang buwan pa yung ano bago magawa.
Ah, oo.
Eh, siyempre, kung gano'n, sabi ko, Na, sige, baka pwede mong hiramin yan. Kung muna. Kung ibabalik mo din after ten days.
Ah, sige. Thank you bro ah. Pero ano, pag ano, i-ano ko rin, pilitin ko rin kagad.
Hmm.
Baka pwede, kailan ko ano, pwede ko, daanan ko lang siguro sa'yo bukas kung sakali.
Eh, ipasa ko na sa A T M mo. Baka di ka na mabala.
Ah, ganon? Ah, sige, mamaya send ko sa A T M mo. Total, magkaibigan naman na tayo. Eh, gusto ko maging totoo na lang talaga din sa'yo.
Siyempre naman.
Samantalahin ko na yung kapal ng mukha ko, bro. Hindi ganun kalaki ang papasok sa akin. Eh, bro, sa akin naman, uh, bilang tropa, bilang kaibigan, bro, kasi ang dami ko rin gastos eh. Kung sakali ba, bro, alam ko may emergency ka, bro, pero kakapalan ko na mukha ko. Kung yung kung papayag ka lang naman. Baka naman pwede, bro, ano, yung twenty, kung kaya pwede lang naman, ha. Yung hiramin ko sa'yo, bro, baka pwedeng huwag ka na lang bayaran. Kung pwede lang naman, bro. Eh, ano kasi de, bro, kasi totoo lang, wala talaga akong pagkukuhanan ngayon talaga.
Paano naman yung, ano, yung sakyan namin kung libre lang yun?
Hindi, kung sakali mang may, ako naman na may pumasok, kung ako naman may pumasok na medyo malaki-laki yung kita, dapat, ako, ano naman, ako naman na mag-ano sa'yo. Dapat na lang, kung, kung kaya lang naman ha, kung kaya lang naman. Pero kung ano, pero kung hindi, okay lang din naman.
Ano ba yun, sir? Sabi mo, kung hihiramin mo lang tapos biglang huwag na lang bayaran?
<laughs> Baka lang naman, baka lang naman. No, bumili rin kasi kami ng bahay. Ngayon yung papasok na pera na yun, ibabayad ko rin sana dun sa bahay na inuulugan namin. Kung pwede lang naman sana. Kung pwede lang naman, kung pwede lang. Bawi ka na lang sa akin, kung okay lang. Magka-try, magkaibigan naman tayo eh.
Hindi, dahil sa sobrang pagkakaibigan natin at may namumo, no, ang hirap mong hindi yan, sir eh. Sa bagay, sa bagay, ano naman yan eh. Malaki na sweldo mo sa pagka-pulis, kaya sige na lang, sige na, okay na.
Bibigay mo?
Oo, sige na, sige na, sige na, walang problema doon.
Hindi nga. Baka naman ginugood time, baka naman ginugood time mo lang ako ha.
Kahit masama loob ko. Hindi, kahit masama loob ko ngayon.
<laughs> Mas ako, grabe. <laughs> Hindi, nakita ko nga nung nakaraan, paldo ka, paldo yung ano mo, paldo yung page mo. <laughs> Kidding aside, bro. Thank you, thank you so much talaga kasi wala na talaga akong malapitan talaga, tol. Uh, tumatawa na lang ako kasi kaya lang sunod-sunod talaga problema ko talaga ngayon eh. And ngayon pa lang, bro, humingi na ako ng pasensya, bro. Uh, kasi totoo lang, bro. Um, naka-video ka ngayon, bro. <laughs> Pinaprank lang kita, bro. <laughs> Ayun. <laughs> Marley Rose T V. <laughs>
Ang hirap mo kasing hindihan eh. Kasi alam ko may pambayad ka. <laughs>
Hindi, bro. Actually, tol, uh, ang ginagawa ko kasi talaga ngayon, bro, tinatawagan ko lahat ng mga pulis na vlogger, yung mga galante sa palabas, galante sa T V, di ba? Gusto ko ano, sabi ko, sige, i-prank nga natin to, subukan natin talaga yung pagiging, ano, pagiging galante nila talaga. Inuna ko kanina si Motoronda. Kala ko nga, kala ko tatanggihan ako ni Motoronda kanina. <laughs> Pero ikaw, bro, hindi ako makapaniwala, bro. May nasira talaga yung sasakyan mo?
Totoo yun. Nabangga ng misis ko.
Totoo talaga? Ay, grabe. <laughs> Kala ko dinadahilan mo lang sa akin kanina yun para hindi mo ako pautangin.
Tingin nga.
Ayan o.
Ay, oo nga, no.
Ang maghanap sa akin, oh, tingnan ko.
Ay, grabe, oh.
Magkabila ko, wara ko, ayan ang wara ko. Ayan ang wara ko.
Ayan.
Sabi ka yung pagkakaibigan natin. Kaya wala akong makakasira doon.
<laughs> Thank you, thank you, tol. Pero alam ko kasi, tol, marami ka nakatabi dyan, kaya hindi mo bibitawan sa akin yan. <laughs> Tol, sinabi mo naman, papayaran mo sa akin. Totohanin ko na nga, bro. Padala mo na nga sa akin yung pera. <laughs> Girl Rose T V, grabe, napaka-solid. Totoong totoo talaga. So, kita mo, twenty thousand, ang daling ibibigay sa akin. <laughs> Hanap ako na ibang yan, hanap ako na ibang ano, istorbohin ko.
Nakahiga ako.
<laughs> Thank you, thank you. Oo nga naman. May sasakyan pala siya, nabangga pala talaga. Pero napaka-solid talaga, Girl Rose T V, totoo. Napaka-solid mo. Mapa on and off cam, solid ka. Parehas kayo ni Motoronda, grabe, saludo ko sa inyo. Ayan, ang susunod naman natin ngayon, si Boss Parak. Kanina pa kinakontak ko, hindi sumasagot eh. Ngayon, nag-message siya kung bakit daw. Sabi niya, sige, sige, tara, tawagan natin si Boss Parak. Ito naman susunod natin. Ito na! Par!
Pre,
Ay, pre, oh, pasensya na sa abala, pre.
okay lang. Anong may paglilingkod ko sa'yo?
Ayun. Hindi, pare, ano, alam ko busy ka dyan sa Davao ngayon eh. May endurance, tol, no?
Oo, inaasikaso natin.
Oo nga eh, di ba?
Sa ano yun eh, May, sa May na para Endurali.
Oo. Ah, sa May na. Yan mo, pre, pagka medyo natapos na yung F T P namin, makakasama na ako dyan, pre. Para ano.
Saan? Ginamit ka na ng buong grupo eh.
<laughs> Kaya nga eh. <laughs> Oo.
Ano, ano atin?
Eh, pre, may konti lang, ano, may konti lang problema, pre. Eh, wala na kasi ako ibang malapitan, pre, kaya ikaw na lang yung talaga na ano ko eh. Bukas na kasi, tol, yung due date nung hulog sa sasakyan, tol.
Oo.
Eh, wala ako ibang malapitan eh. Ikaw lang yung kilala kong barkada ko na mayaman na galante.
Puta na, kaya pala nawawala ng signal eh.
<laughs> Nahiya nga ako, pre. Eh, kaya lang wala na ako ibang malapitan eh. Eh, ang hulog ko kasi, tol, talaga thirty thousand, tol.
Magkano yan?
Eh, gagawin ko na sana ng hiram. Nahiram na sana ako, tol, ng thirty-five thousand. Kung sakali, kung kaya lang naman, tol, eh.
Magkano, magkano?
thirty thousand, tol, kaya lang gagawin ko ng thirty-five, tol, kasi may balance pa ako ng limang libo nung last month.
thirty, thirty, thirty thousand?
Oo. Eh, gagawin ko na sana ng thirty-five, tol, kung okay lang sana.
thirty-five? Bakit ano ba gagawin mo?
Oo. Ihulog ko, tol, sa sasakyan. Bukas na yung due date, tol.
Okay, yun lang.
Tol.
Ano? Ito patrol, nangiram thirty-five K. Hmm. Eh, tangina, kinuha-kuha mong ninong to, hindi mo pwede tanggihan to. Bayaran ng
<laughs> Oo nga, oo nga.
thirty-five K, kala ko nga two hundred K hiramin mo eh.
Ay, ganon? <laughs>
Tingnan, wala problema yun.
Ay, talaga, tol. Grabe. Nahiya, nahiya talaga ako, tol, eh. Pare.
Ano yan, pre?
Okay na yan.
Pare, pare, thank, maraming salamat talaga, pare. Pero pre, kasi to, mag, gusto ko na maging tapat talaga sa'yo, tol, kasi yung tinawag ko talaga sa'yo, tol, kasi nga, bukod sa sasakyan kasi, tol, meron talaga, may, nagbabayad pa kasi ako ng bahay na kinuha ko, tol. Eh, ngayon, tol, eh, lulubusin ko na sana, tol. Total, marami ka naman pera, tol. Baka pwede naman, tol, ano? Huwag ka nang bayaran yung thirty-five na yun, tol. Baka pwedeng ibalato man lang sa akin yun.
Ano, ano?
Baka pwedeng huwag mo na pabayaran sa akin yun, tol. Marami ka naman pera, tol, eh.
Huwag na babayaran?
Kung okay lang naman, tol. Kung okay lang. Kahit na gawin mo na akong alila, tol. Ah, tawag ito, hindi ko alam kung aabot yung sahod ko sa Meta, tol, eh.
Tangina. thirty-five K?
Kung okay lang, tol.
Ano yan eh?
Kung okay lang.
Hindi, hindi ka naman magaganyan kung hindi mo ano yan eh. Sure naman ako, pinag-isipan mo yan.
Oh, tol. De, actually, de, actually, tol, dami ko na nilapitan, tol. Wala na talaga last resort ko talaga, tol. Pare, wala na talaga ako maano.
Eh sa akin tol, wala namang problema. Wala nang problema sa akin, pre, yung thirty-five K. Kung bayaran mo o hindi. Ako kasi pag nagpahiram ako, in-expect ko din na bayaran. Sa akin walang problema yon. Kaya lang ako, ang concern ko ikaw.
Oo, tol.
Ikaw yung concern ko kasi baka mismanage mo yung ano, yung pera. Di ba? Sa akin walang problema, pre.
Hmm.
thirty-five K, pag-isip ko may thirty-five K ulit ako niyan. Kahit hindi mo bigay. Kaya lang sa akin, ah, uh, ano pre, kasi, oo, baka may iba makitang paraan na pwedeng matulungan.
Hmm.
Although, okay na tayo doon pre, sa thirty-five K, tapos na tayo doon. Pero siguro soon, usap tayo personal, upuan natin yan. Kasi mahirap baka lumaki yung ganyan. Oo, kasi, o yan, di natin masabi, baka susunod, five hundred K na, ma-mismanage ba? Marami kasing ganun eh. Pero sa akin pre, ako, sa akin walang problema thirty-five K, pero susunod, upuan natin, ano ba nangyari?
Hmm.
Ganito, ganito, sa kami nagkamali, sa pag-handle ng pera.
Oo nga eh.
Mga ganun ba? At least maliit pa lang, masolusyonan na natin.
Actually, mm. Pagsabay ko yung, ano, tawag ito, yung sa bahay, tsaka sasakyan.
Walang problema, pre. Ako, walang problema dyan.
Kaya nga eh, niniya ako eh.
Ano yung handle yan? Ah, minsan may mga miscalculation tayo kahit ako nangyari sa akin yan.
Kaya nga, tol eh.
Walang problema yan, normal yan, normal yan.
Mm. Apo.
Dahil mahal kita, pre. Tangina. Anong gagawin ko, pre? Pag di ba hindi mo nabibigay, sabi mo, yung thirty-five K.
Sana, tol, kung okay lang sana, tol, eh, parang
Hindi mo nabibigay. Oo. Ang gagawin ko, tataasan ko na lang yung long sleeve ng parak. At dagdagan ko yung presyo. Saka na lang babawiin.
<laughs> Grabe. Hindi, tol, pasensya ka na talaga, tol, ha.
Okay lang yan, pare.
Oh, may sasabihin pa ako, tol.
Okay lang yan. Okay lang.
Pasensya ka na talaga.
Goods lang, goods lang.
Sala lang, tol. Pas isa na lang talaga, tol. Pasensya na talaga.
Ha?
May sasabihin ako.
Meron pa!
Oo, tol. Pero wag ka na magagalit sa akin, tol. Kung okay lang sana, tol. Wag ka na magagalit sana, ha? Tol, kasi pare, ano eh.
Di mo ba kasi sinabi exact amount? Magkano ba talaga? Sabi mo na, huwag mo na akong Kuya.
Hindi, pre.
Magkano ba kailangan?
Ito, baka kasi magalit ka sa akin, tol, kasi masyado ka na seryoso, tol, eh. Tol, alam mo ba, tol, na nagugulat ako sa'yo, tol, kasi hindi ko akalain, tol, na papayag ka.
Oh.
Ikaw po, tol, pumayag ka talaga, tol. Alam mo ba, tol, kung bakit? Naka-video ko ngayon, tol, oh.
Bakit?
<laughs> Tol, it's a prank lang, tol. <laughs>
Hindi ko na alam, magbabasag ako ng alkansya, gago, wala akong pera. Wala akong nanonood kay Moto, kay Moto Patrol, wala pa akong pera talaga.
<laughs> Grabe! Ang solid ng, ang solid ako, pare. <laughs> Pare, pare, ang solid mo talaga, tol. Bigay mo, bigyan mo ako thirty-five thousand. Ang yaman talaga ng Parak Clothing talaga ni Boss R J Nieva talaga. <laughs>
Paano, paano mo tatanggihan yung ano, yung pastor? Tatanggihan mo ba yun? Diba? <laughs> Para lalo tayo pagpalain. Putang ina. Sabi ko pa, ano, sabi ko, look, tangina, baka na may mismanage na ito. Ah. Kailangan ng consultant. Ang ina ng problema pa ako, hayop ka.
<laughs> Parang gusto ko na, tol, totohanin yung thirty-five K, tol. Padala mo na dito, tol. <laughs> Saludo talaga ako, totoong tao talaga. Parak Clothing R J Nieva, wala, wala, grabe talaga. Kaya kayo, mga follower ko, pag napanood nyo to, ha, huwag kayo magkatubili na lumapit kay Parak Clothing, namimigay thirty-five thousand.
Uy!
<laughs> Do ko so right after na mapost, maraming mangungutang sa'yo. <laughs>
Kaya nga eh. Sige, okay lang yan. Sige, sige.
Tol, thank you, tol, pare.
Ulitin yung pre, ayoko ng ganun pakiramdam.
Tol, promote mo na, tol, yung ano mo, yung endurance mo, dali, promote mo na.
Uy, baka may mga followers dyan si, ano, si Motoronda sa may endurance tayo na darating sa Tagum May twenty, May thirty-one hanggang June two. Parang Endurally. Isa sa ang magiging pinakamalaking endurance sa Mindanao ng small C C. Yan, Parak Endurally, let's go. Meron tayong ano, raffle X, X-Max, X-Max.
Yon, Parak. Uy, X-Max ang parapol, oh. Alright, alright. So sa mga ano natin, oh, ayan na, i-ano natin, i-suporta natin yung Parak Endurally.
Oo.
Soon, makakasama na rin ako dyan.
Parak Endurally, Parak Endurally.
<laughs> Thank you, pare, ha, idol. Thank you. Ah, salamat, salamat. Solid talaga. Parak, Clothing lang malakas. Hilaan pataas. Woo!